Mga idol, <laughs> bago po pala lahat sa lahat, bago ako gumawa, magkano ma. Shoutout po sa lahat ng mga ano ko, mga followers ko at mga silent viewers, mga viewers, maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta po ninyo. Ito, may gagawin po tayo. Nandito po ako ngayon sa shop ko, sa electrical room. May gagawin po tayo ngayon na itong vacuum cleaner. Ang gagawin natin na nagluloko raw, ay raw, patay sindi raw ang nangyayari. Pag miski nakabukas, pag konting galaw raw, namamatay. Eh, nawawalan siya ng power. Kaya ngayon, checkin natin kung anong diferensya. Ito, tingnan muna ho natin. Nandito kasi ako sa electrical room ko. Ayan. O ayan, bilisan natin. Ayan, tinesting natin muna. Sinaksak ko muna kung may ano, power. Ayan, wala siyang power. Kaya bubuksan natin muna ngayon to. Check muna natin lahat ha. Bago tayo magbubukas ng mga ano natin. Teka. O ayan, nabaklas na po natin na titingnan lang natin kung ano naging diferensya. Uunahin natin yung testing dito, yung ano, yung sa wiring po, baka may putol ang wiring. Kaya una natin testing itong wiring. Gagamit po tayo ng tester. Ito. Ayan o, ilalagay po natin sa continuity natin. Sa may, ilalagay ko sa may pinakaparang bell para narinig nyo kung pag may bell kasi narinig nyo kung may diferensya wala. Yan. Kapag may diferensya, ganyan, ganyan lalabas niya, no? Tutunog. Pero titignan natin, una-unahin. Wiring, wiring, wiring. Yan.
Testingin natin dito sa una. Ito, tsaka tong kailangan una pag-testing dito muna, tsaka dito sa isa. Yun, narinig nyo, tumutunog. Ibig sabihin, okay siya. Ayaw. 20 natin. Dito naman sa kabila, titesting natin. Oh. Ayaw. Natin. Wala. Ibig sabihin, ang diferensya nito, sa wire muna. Sa wire muna tayo titingin. Dito. Dito sa dalawang to, nakita nyo itong dalawang to. Dito natin tetestingin. Tsaka dito sa pinakaparang ano niya. Itong isang pula, lalagay ko rito sa loob. Yan, nakita nyo. At yung isa naman, ilalagay ko rito. Yan, para nakikita rin ninyo. Yan, gumagana. Dito natin lalagay sa isa. O, wala. Ang naging diferensya po nito, wiring lang. Ngayon, ayusin natin ang wiring. Sa wiring tayo bibira. Tanggalin natin ngayon itong dugtungan. Kaya tinanggal po natin to. Tanggalin natin. At tinanggal natin ang linya.
Paano kita natin? Pakat tayo ng isang wire. Yan. Hirap talaga pag may diferensya sa balakang. Ayan lang natin, ha. Tingnan lang natin kung ano may diferensya. Ayaw. Malamang o, ito, ayan o. Kita nyo, mayroong cut siya. Baka malamang dito yan. Tetestingin natin. O, ito, nakuha na ho natin ang diferensya kagad. Pumutol lang po ako ng ganito kahaba. Kasi nakita ninyo yan, oh. O, kumbaga ano, naputol na siguro wire sa loob nito. Kaya pumutol ako ng isang piraso ng mga isang dangkal na wire. At ngayon umubra na. Tingnan nyo. Ang diferensya dati, itong nasa blue. Itong sa blue ang may diferensya. Ngayon, tingnan natin ang blue, ha. Yan. Narinig nyo, tumutunog. Ibig sabihin, okay na. Itong brown naman. Oh, yan. Ang naging diferensya po talaga, ito. O, tetestingin natin dito, ha. Testingin natin. Sa blue. Kapit sa pinutulan ko, ha. Kaya, para maano rin ninyo. Yan. Ito po yung naputol. Titestingin natin ngayon kung may diferensya talaga. Ito, sa blue tayo, blue. Tapos, itong pula natin, itim na sila ko, tester ko. Yung isa, lalagyan natin sa blue. O, tingnan niyo, hindi tumutunog, oh. Blue, hindi natunog ang blue. Ibig sabihin, ito po naging diferensya niya. Sa brown naman, oh.
Oh, tumunog siya. Ang diferensya ko ito, itong blue. Kaya nahuli kagad natin, hindi mabuti, hindi ko naging diferensya yung pinaka-motor niya. Ang naging diferensya lang po itong wire. O, kaya ngayon, ikakabit na po natin. Tatap na po natin panibago. Kaya mamaya po, pakikita ko po sa inyo pag natap na. Paandarin natin. O. Ayan mga idol, titestingin na ho natin dahil gawa ko na, naikabit ko na po yung wire. Titesting natin kung maandar na. Ayan, narinig niyo, umaandar na. Ang naging problema lang talaga po nito, yung wire lang talaga. Mabuti naging wire lang ang problema, hindi yung <laughs> motor. O sige po, hanggang dito na lang po aking video. Sana po pasuporta naman po sa aking munting channel. Alam ko ako hindi po nakakabalik sa mga bahay-bahay ninyo dahil may mga problema pa tayong <laughs> ano, naging busy pa tayo ngayon. Kaya pasensya na po. Sige po, hanggang dito na lang po. Bye-bye. <laughs>